Gosh, sirang-sira ang bahay namin, guys. So, ayan guys. Sirang-sira yung bahay namin dito. Walang bubong. Ayan. Tsaka yung mga kahoy ay nagkanda putol-putol na. Wala rin kaming signal ngayon. So, wala rin kuryente. Kaya ayan. Tingnan niyo guys. Winasak talaga yung bahay namin. Walang walang bubong, wala na rin mga dingding. Dingding. Yan yung bakas ni Bagyo, Super Bagyong Rolly. Wasak na wasak yung bahay namin. Walang bubong.
Wawang bugol!
Lahat ng damit namin guys ay basang-basa.
So, ayan. Sobrang kalat niya. Ayan. Pinagsasampay na lang namin guys yung mga basa namin. Pero yung iba, lahat naging labahan. Ayan. Tinambak na lang namin dito. Ayan. So, wasak na wasak talaga siya. Yung mga gamit namin kung saan-saan namin pinulot. At saka hindi na namin guys matagpuan yung yero namin. Ayan. Wala na yung yero namin. Tapos ito yung kwarto namin. Yun, winasak talaga siya. Ayan.
Mama, tato baga so sim ao. Turing tuto ao. Pwede mininakan. That's pakidong, kikidong, king, kikidong.
Ayan.
Wasak-wasak na! Guys!
Sirang-sira ang bahay namin.
Wasak-wasak na, ani.